Milyong-milyong boses ang mga kasabayan mo o maaaring nauna sa'yo. Ngayon, ipagpatuloy mo pa ba ang pagbablog sa kabila ng mga mababang views at kokonting followers? Paano nga ba natin uumpisahan? Saan tayo magsisimula? Kaya mo kayang umpisahan ngayon at hindi mo na aantayin ang bukas o ang tamang panahon? Sisikat din ba tayo kagaya nila? Whether you like it or not, ito ang ilan sa mga tanong na hindi mo maikakaila kapag ikaw ay isang baguhang content creator. Ito ay isang kompetisyon o isang hamon sa buhay, ngunit magiging inspirasyon kung ipagpatuloy mo. Bago ang lahat, kung hindi ka pa naka-follow at nakapag-subscribe, gawin mo na para ma-update ka din kapag may bago tayong mga uploaded na videos. Paki-like and share na din po at nang maraming matuto, ma-motivate at syempre ma-inspire. Ready? Tara! May ilang mga dahilan akong isa-share sa inyo kung bakit magandang umpisahan ang vlogging ngayong twenty twenty-three. Una, mabilis na pag-unlad ng teknolohiya. Ang teknolohiya natin ay patuloy na nagbabago. Gadget at software ay nag-i-improve at nag-upgrade. Ang pag-uumpisa ngayon ay magbibigay sa iyo ng access sa mga pinakabagong tools at pagkakataon. Pangalawa, pagsasanay. Habang mas maaga kang nagsisimula, mas marami tayong oras para makapag-practice at mapabuti ang iyong mga kasanayan sa pagsusulat, pagsusuri at pag-e-edit. Pasensya na guys ha, kasama ko yung mga pusa ko sa pagbablog. Pangatlo, mabilis na paglago. Ang vlogging ay isang mabilis na paraan upang magkaroon tayo ng audience. Kapag maaga kasi tayo magsimula sa pagbablog, mas mataas ang tsansa na mapalago ang ating mga viewership at makakuha ng sponsor at kita mula sa ads. Pang-apat, pangarap o passion. Kung isa ito sa mga pangarap at passion mo, wala ka ng dahilan para itago ito at antayin mo pa ang bukas. Kung masaya ka naman gumawa ng content, gaya ko, kilos na at umpisahan ng pagbablog. Panglima, pagkakaroon ng marka. Ang maagang pagsisimula mo sa pagbablog ay maaaring makatulong sa iyo para ma-establish ang iyong brand at identity mo bilang isang content creator. Gaya na lamang ng halimbawa kapag sinabing J S Jhenettesvlog, ano ba ang nasa isip mo or ano ang una mong naiisip?
Siyempre, isang content creator. Ka-J S Vlog nga ika nga ang tawag niya sa mga followers niya at viewers. Isang content creator na nag-i-inspire, nagmo-motivate, at nag-tutorial. Somewhat like nagbibigay ng payo sa kanyang mga viewers na may halong konting jokes, o di ba? With all her ngiting factor. Sa makatuwid, ang pagsisimula ng vlogging ngayon ay maaaring magdulot ng benepisyo at pagtangkilik ng iyong mga manonood na mag-uudyok sa kanila na suportahan ka hanggang sa huli at ipagpatuloy ka nilang papanoorin hanggang makamit mo ang iyong tagumpay, kasakasama mo sila mula noon hanggang ngayon. Sana ganun, no? Kaya tara, follow niyo ako. Sabay-sabay tayong matuto. See you! Bye-bye!